Battle of Yultong. Trending na trending na naman to ngayon. So nag-umpisa to dahil may mga Korean na sobrang racist nila sa mga Filipinos. May isa pa nga dito sa TikTok na na-offend daw siya nung mapagkamalan siyang Filipino. So may mga netizens na nagtatadtad ng mga comment na kung saan-saan na sinasabing huwag nating kalimutan ang Battle of Yultong, buti na lang may Battle of Yultong. Last week lang galing din kami ng South Korea at nakwento sa akin to ng Tito Rain ninyo. Grabe talaga no, hindi ko na kailangan ng Google, andun na lahat sa Tito Rain ninyo. So ano nga ba ang Battle of Yultong? So ito ay nag-umpisa noong 1950 during the Korean War. Korean War ay ang pag-aaway ng North at South at China na kumakampi sa North Korea. So paano na-involve ang mga Pilipino dito? Si dating Presidente Elpidio Quirino ay nagpadala sa South Korea ng more than 7,000 troops, Filipino troops upang tumulong sa South Korea. So isa ang Philippines tumugon sa South Korea nung humingi sila ng tulong sa United Nations dahil hindi pa matibay ang depensa ng South Korea noon. At syempre bilang alliance na rin ng South Korea. Merong mas detalyadong kwento sa account na to, pwede ninyong isearch dito sa TikTok. So ang mga tumulong sa South Korea ay ang Amerika, United Nations at ang Pilipinas. Tinalo na ng China at North Korea ang Amerika, ang Turkish Brigade at France na mga parte din ng UN. So nakuha na nila ang Yeoncheon, East and West Flank, bale Pilipinas na lang ang kailangan nilang matalo. 40,000 Chinese troops versus 1,000 Filipino troops at matagumpay nating napanalo ito. So in short, ang sinasabi ng mga netizens natin dito na alam nila tungkol doon sa Battle of Yultong na nagpapaalala, walang South Korea ngayon na may pa-K-pop, K-pop, may Crash Landing on You, may BTS, may mga magagandang pasyalan, may 17, may Blackpink at Twice, at etc. etc. Kung wala ang ating 10th Battalion Combat Team.